Magandang araw! For today's video ay maaga nga niyo pala kami diyang ginising ni tatay para nga niyo pala magpunta sa palayan. Dahil nagpain-in pa nga niyo pala kami ng kaunting minuto niya sa aming higaan ay nauna na nga niyo pala sa amin si tatay. Nayaya man din ho kami at magapatulong nga niyo daw siya na magpahulip doon sa palayan at marami na nga ni daw ho palang pugwang-pugwang. Paano baga naman ho'y inakain ng mga kuhol ay kako naman nga niyo pala'y sige at wala naman kaming mga inagawa. Dini na nga niyo pala kami nagdiretso sa kuhaan ng punlaan at para nga niyo pala pagdating namin doon ay di may daladala na kami. Si Ara nga niyo pala nagkalat diyan ng mga punla at nasa bawat sulok man din ho kami ng may palayan para hati-hati kami.
Kako man din ho'y layo-layo kami para naman kako mabilis matapos.
Ganiring mga gawain man din ho ay sanay naman kami at nung mga bata-bata pa kami inasama na. Pero ngayon ay mas madalas na nga niyo palang kasamahin ay si Tano. Medyo malalim-lalim nga niyo pala yung inahulipan namin dini. Paano baga naman ho ay palaging naulan dini sa amin. At sa ilang orasin nga niyo pala namin paghuhulip dini ay nayari din namin at talaga namang mataas na din nga niyo pala at tirik na tirik na din kaagad ang araw. Kaya naman namahinga muna kami dini sa may kubo at nagmerienda nga niyo pala ng daladala naming sumang malagkit. Nagbaon na nga rin ho pala diyan si Ara na rin kape para nga ni daw ho pala siya ay may mahigop man laang. Paano baga naman ho ay pagkagising namin ay basta na nga laang bumangon at nagasikaso para nga ni daw ho may daladala. Para kung sakali nga ni ho daw palang humilab ang tiyan ay may akainin at ainumin kape. Maya-maya naman ay si Tano nga ni ho pala'y humiyaw at nagayaya nga ni ho na mauwi na daw kami. At ari nga ni ho at nakasalubong pa namin si Chong Kukok at magahulip din daw siya ng kanyang may palayan. Kasakasama din nga ni ho pala namin diyan yung aso namin si Patras at pag tumunog man din ho aring tricycle na ari ay talagang sasama din. Kiuna-una pa man din hong masakay kaysa sa amin. Ay di ari nga ni ho ang inasabit, hindi pa mapaandar ni Tano ay di nagtulak-tulak muna kami. Fast forward, pagka-uwi ko nga ni ho pala ng bahay ay napansin ko kagad nga ni ho pala yung lamesa namin na madami pang mga suman. Kaya naman kumuha nga ni ho pala ako ng ilang piraso at kanina man din ho ay nakulangan ako doon sa inakain ko sa may palayan. Level up ko nga ni ho pala yung pagkain ko ng suman at aprituhin ko man din ho ari. Dini man din ho sa aming probinsya, pag garning may mga tira-tirang suman, pag naghandaan ay garni ang inagawa, inaprito. Yung akala mo man ding panis na at maitim na ang balat ay hindi naaari ay aprito mo laang man din at pwede pa yun. Minsan pa nga ang kasarapan sa suman ay yung nakakailang araw sa pagkakagawa at talaga namang anong liga. Pag naprito mo man din ay anong lutong bago atambalan mo na laang na rin kape. Dumayo muna nga niyo pala ko din ng tunganga at husay man din ho ang kain ko ng suman bago may paghigo pa ng mainit na kape. Dagapahinga din nga niyo pala ako dini at talaga namang masakit-sakit din nga ni ang may bayawang sa paghuhuli. Hinahaponan naman ay di ari nga ni ho at barkadahan na naman at may apuntahan na naman nga ni. Naimbitahan na naman nga niyo pala kami sa meet and greet sa pangunguna ng Soul Sisters Charity. At dahil ako na naman ang unang nayari sa pag-asikaso ng sarili ay di sa akin muna aring dalawang batuta. But mamalay-malay naman ako ay may bit-bit si Angela na lansones at dumaplas daw siya. Abaunin nga niyo daw pala niya at kumuha naman daw naman siya ng ilang piraso. Mapunta nga niyo pala kami ngayon sa Sunrise Beach Resort at doon nga niyo pala yung venue ng aming apuntahang meet and greet. At sa ilang orasin nga niyo pala namin pagbabiyahe ay nandini na din kami kaagad. Kanya-kanya man din hong kagkagan sa pagbaba at sabik na sabik nga ning makakita ng dagat. Paano baga naman ho ay kalabas laang man din ho ulit ng hawan at minsan laang naman kami ni Ray makapunta ulit sa dagat. Umistambay muna nga niyo pala kami din sa may tabi ng dagat at talaga namang anong lakas ng hangin. Habang karga-karga ko nga niyo pala diyan si Alicia ay namalayan ko na nga laang ho pala na nakatulog na. Kaya naman bumalik na din kami din sa may cottage at sakto nga niyo pala nagadatingan na din yung iba pang mga vloggers. At nung medyo madilim-dilim na din nga niyo pala diyan ay nagsimula na ding magpakain muna bago mag-start ng program. Kanya-kanya na nga niyo pala kami diyan ang kuha ng aming akainin, kaya naman thank you Lord sa blessing. Kumuha nga lamang ho pala ako diyan ng sakto kong akainin at kako naman nga niyo mabalik na laang at madami naman ang pagkain, ano na yun. Pagkayari nga niyo pala naming makakain lahat ay nagsimula na din nga niyo pala diyan yung program. Isa-isa nga niyo palang inatawag diyan para nga niyo pala mag-perform ng kani-kanilang mga yel. Pagkatapos ay tinawagan din nga niyo pala diyan si Ma'am Hugoterang Mangyan para magpunta sa unahan at isa nga niyo pala ari sa founder ng Soul Sister Charity. Maraming maraming salamat nga niyo pala sa bumubuo ng Soul Sister Charity at pinaranas niyo sa amin yung mga ganito. Bagamat kaunti nga niyo pala kami din eh, pero masaya pa din naman. Ay siya, hanggang dini na lamang muna ho at yun lamang for today's video. Maraming salamat sa inyong panonood. God bless.